Anyway, itong susunod na dalawang tula ay mga nasulat ko lang habang quarantine at gusto ko lang silang ibahagi sa inyo. Ilang tala sa ikatlong linggo ng karantena. Karantena is quarantine, by the way. Isa pa. Ilang tala sa ikatlong linggo ng karantena. Parang nalilimutan ng katawan ang pagitan ng araw at gabi, kasunod ng paglimot ng balat sa init ng tanghaling tapat. Nitong mga nagdaang linggo hindi na manok lang ang ibong naririnig ko sa lungsod. May mga huning hindi ko kilala. Nagsibalikan na rin maging ang mga kuliglig upang humalili sa ingay ng bayang binusalan ng sakit. Sa kanal ng Venice, ayon sa chismis, ang pandemya raw ang nagpabalik sa mga lumba-lumba. Sa kanyang kondominium na nasa ika-28 palapag, nabasa ng isang artista ng GMA7 ang chismis at naisip niyang marahil tao ang problema at biyaya itong pandemya. Agad siyang hihingi ng tawad sa Twitter habang 18 <laughs> doktor ang nag-aagaw buhay sa magkakalapit na ospital habang inaagiw ang mga kahon ng kanilang gayak panggamot sa isang opisina 20 minuto mula sa kanilang kamatayan, habang inaagiw ang mga sikmura nilang pinangakuan ng makakain at tinugunan ng dahas, habang sinasalin sa plastik ang abo ng kanina lamang ay anak, lalamayin ang mahabang gabi hanggang sa ikalawa nating pagbibinyag, ang haplos sa mukha ng ina nang hindi natatakot na siya'y mahawa sa sakit, ang yakap sa bawat kaibigan, langhap sa pinananabikang amoy ng sabon panlaba, ang halik sa sinta, na para bang bagong silang ang tapang nating umibig, itong banyuhay ng daigdig, ang muling pagtitipon at pagtipan ng taong hindi namatay para sa bayan, bagkus ay nabuhay upang muli itong isilang. Kagabi ay napanaginipan ko ang isang umaga. Sa maginhawang hardin ng hari, hitik sa bunga ang isang puno, hinog na hinog ang dahas, walang simpait. At alam natin ito pagkat ang hari mismo ang bumulong. Siya ang nag-alok at nagpapitas, tikman mo, anak ko, pangakong hindi ka malalason. At ninasab natin ng dahas. At nalasing tayo sa kanyang pait. Umapaw sa ating bibig ang dagta, bumalong tungo sa ating baba at leeg, at nang mahulog siya upang maging lawa sa ating tiyan, ay agad siyang namulaklak at naging pusod na nilamon hardin sa tamis ng kanyang samyo, at siyang biglang bukas ng isang pinto na agad nating tinakbo, agad na lumabas sa Katiyakan na dito, di tayo marapat dito, kung doon, paglampas ng tarangkahan, ay may pagbati ng halimuyak ng sambuong bayan kung saan ang bawat pusod ay bulaklak ng galit at pagtangis na mula sa dagta ng dahas, at bawat isa ay naging alay sa gutom na di maibsan ng tinapay o karne, at tinawag natin itong pag-ibig na dahilan ng ating ubod, na dahilan ng pagsuka ng dahas, na dahilan ng paglabas ng pag-iwan sa paraisong hindi tayo umano papatayin. At nagsiugong ang ating sikmura sa himagsik, at ito ay musika. At kumawala sa ating bibig ang isang awit ng pagbubuklod. At namukadkad ang ating mga palad para sa isa't isa. At kukuyumin natin silang muli at ibabato sa langit ilang laksamang galit, ilang laksamang ulit. Walang matutulog na hari sa trono ng ating tinik. Isang dagat ng rosas tayong sasayaw sa liwa sa kanyang hangin, hindi papatangay, hindi papapitas. Salamat.